Kahulugan ng iguana sa panaginip. Ang mga iguana sa panaginip ay kumakatawan sa karunungan, pasensya, kakayahang umangkop at kaligtasan. Kung nakakita ka ng iguana sa iyong panaginip, sumisimbolo ito na kailangan mong maging mas matyaga at madaling makibagay. Nangangahulugan din ito na dumaraan ka sa panahon ng pagbabago at pagbabago. Ang iguana sa iyong panaginip ay nagpapakita na kailangan mong makinig sa iyong panloob na karunungan upang malampasan ang isang mapaghamong sitwasyon sa iyong buhay. Ang mga panaginip tungkol sa mga iguanas ay maaaring magkaroon ng maraming kahalagahan. Narito ang ilang mahahalagang punto na dapat isaalang-alang kapag binibigyang kahulugan ang iyong panaginip ng iguana. Una, ang metamorphosis. Ang mga iguana ay may kaakit-akit na nilalang na naglalagas ng kanilang balat habang sila ay lumalaki. Ang panaginip tungkol sa isang iguana ay maaaring magpahiwatig ng isang makabuluhang pagbabago o pagbabago sa iyong buhay. Pangalawa, ang kakayahang umangkop. Ang mga iguana ay kilala sa pakikibagay sa kanilang kapaligiran, kaya ang panaginip tungkol sa isang iguana ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong maging mas madaling makibagay sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Pangatlo, ang kamalayan. Ang mga iguana ay may mahusay na paningin, kaya ang panaginip tungkol sa isang iguana ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong maging mas may kamalayan sa iyong paligid at bigyang pansin ang mga detalye. Pang-apat, ang pag-iingat. Ang mga iguana ay kilala rin sa kanilang pagiging maingat sa paligid, kaya ang panaginip tungkol sa isang iguana ay maaaring isang babala na mag-ingat sa isang partikular na relasyon. At ang panglima, ang pasensya. Ang mga iguana ay mabagal na gumagalaw ng mga nilalang, kaya ang panaginip tungkol sa isang iguana ay maaaring magpahiwatig na kailangan mong maging mas matyaga at maging mabagal sa iyong kasalukuyang sitwasyon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakita ng iguana. Naglalakad ka sa mayabong na kagubatan nang bigla kang makakita ng iguana na dumapo sa sanga ng malapit na puno. Ang iguana ay tumitingin sa iyo ng may mga matang matangos at hindi mo maiwasang mamangha at magtaka. Ang isang panaginip tungkol sa pagkakita ng isang iguana ay isang tanda ng karunungan at intuisyon. Sinasagisag ng mga iguanas ang sinaunang kaalaman at insight na maaaring kailanganin mong gamitin. Kasabay nito, ang pagkakita ng iguana ay sumisimbolo din ng takot at pagkabalisa. Maaari ka makatagpo ng mga sitwasyon na nagpaparamdam sa iyo na hindi sigurado at puno ng pagdududa. Ang pagkakaroon ng isang iguana sa iyong panaginip ay maaaring magpaalala sa iyo na harapin ang iyong mga takot at magtiwala sa iyong instinct. Mayroon kang karunungan upang malampasan ang anumang mga hadlang na darating sa iyong paraan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang baby iguana. Hawak mo ang isang maliit, marupok na baby iguana sa iyong mga bisig. Tinitignan ka ng iguana gamit ang malalaking mata nito at hindi mo maiwasang makaramdam ng lambing. Ang panaginip na ito ay tanda ng pag-aalaga at atensyon. Ang isang baby iguana ay sumisimbolo sa isang bagay na kailangan mong protektahan. Ang mga baby iguana ay sumisimbolo ng mga bagong simula. Maaaring magsisimula ka sa isang bagong paglalakbay. Ang pagkakaroon ng isang baby iguana sa iyong panaginip ay maaaring magpaalala sa iyo na manatiling nakatuon sa iyong mga layunin. Sa pasensya at dedikasyon, makikita mo ang iyong mga pangarap na natutupad. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makagat ng iguana. Naglalakad ka sa isang abalang kalye nang biglang isang iguana ang tumalon at kumagat sa iyong binti. Nakakaramdam ka ng matinding sakit at gulat. Ang panaginip na ito ay tanda ng pagkakanulo at nasaktang damdamin. Ang isang kagat ng iguana ay maaaring kumatawan sa isang taong nagdudulot sa iyo ng sakit at kakulangan sa ginhawa. Samantalang, ang kagat ng iguana ay maaari ding sumisimbolo ng babala. Maaari mong baliwalain ang mga sitwasyon na nangangailangan ng iyong pansin. Ngunit ang isang kagat ng iguana ay maaaring magpaalala sa iyo na kumilos at tugunan ang problemang ito bago ito lumala. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang asul na iguana. Naglalakad ka sa isang tanawin ng disyerto nang bigla ka makakita ng isang asul na iguana na nagpainit sa araw. Ang maliwanag na asul na kulay ng iguana ay namumukod tangi sa, maka- sa mabuhanging backdrop at hindi mo maiwasang makaramdam ng pagtataka at pagkamausisa. Ang panaginip na ito ay maaari maging tanda ng pagkamalikhain at pagbabago. Ang mga asul na iguana ay kumakatawan sa isang kakaiba at orihinal na diskarte sa isang problema o sitwasyon. Sa kabilang banda, ang mga asul na iguana ay kumakatawan sa pangangailangan para sa pagpapahayag ng sarili. Maaari mong pigilan ang iyong tunay na damdamin at emosyon. Ang isang asul na iguana sa iyong panaginip ay maaaring magpaalala sa iyo na maging tapat sa iyong sarili at malayang ipahayag ang iyong mga iniisip at idea. Sa kumpiyansa at pagiging tunay, makakamit mo ang magagandang bagay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang puting iguana. Naglalakad ka sa may snow na kagubatan nang bigla kang makakita ng puting iguana na dumapo sa sanga ng puno. Ang purang, ang purong puting kulay ng iguana ay namumukod tangi sa madilim na background at mararamdaman mo ang kapayapaan at katahimikan. Ang panaginip na ito ay maaaring isang tanda ng kadalisayan at kawalang kasalanan. Ang mga puting iguanas ay kumakatawan sa isang pakiramdam ng kalinawan at pagiging simple sa iyong buhay.
Ang puting iguana ay sumasagisag din sa pangangailangan para sa espiritu- espiritual na paglago. Kung sa tingin mo ay hindi nakakonekta sa iyong panloob na sarili at sa iyong mas mataas na layunin, ang isang puting iguana sa iyong panaginip ay maaaring magpahiwatig na kailangan mo ng paliwanag. Kahulugan ng panaginip tungkol sa inatake ng isang iguana. Nag-hiking ka sa isang masukal na kagubatan nang bigla kang inatake ng isang grupo ng mga iguana. Pakiramdam mo ay nalulula ka at walang magawa habang kinakamot ng iguana ang iyong balat. Ang panaginip na ito ay maaaring maging tanda ng pagsalakay at tunggalian. Ang iguana ay kumakatawan sa isang sitwasyon o tao na nagdudulot sa iyo ng sakit at pagkabalisa. Ang pag-atake ng iguana ay maaari din kumakatawan sa pangangailangan para sa pagtatanggol sa sarili. Maaaring pakiramdam mo ay mahina at nalantad ka sa ilang partikular na sitwasyon at ang pag-atake ng iguana ay maaaring magpaalala sa iyo na ipagtanggol ang iyong sarili at protektahan ang iyong mga hangganan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pulang iguana. Ang isang pulang iguana sa isang panaginip ay nagpapakita ng mga pagbabago o intensity sa kalikasan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na bigyan pansin ang iyong instinct at intuition dahil ang mga iguanas ay kilala para sa kanilang mga heightened sense. Bukod pa rito, ang pulang iguana ay sumisimbolo ng pangangailangan maging adaptable at flexible dahil ang mga iguana ay maaaring magbago ng kulay at maghalo sa kanilang kapaligiran. Sinasabi sa iyo ng panaginip na ito na yakapin ang pagbabago at magtiwala sa iyong mga instinct habang tinatahak mo ang mga tagumpay at kabiguan ng buhay.